Guys, uh, welcome to my vlog. Uh, hulaan nyo kung nasaan kami. So pakita ko guys. Ayan. Saan guys, uh, nandito kami ngayon sa ayan, Candon City Arena. Ito lang yung nag-iisang arena dito sa Ilocos Sur, mga lods. Ayan, mga kapatid, mga kaibigan. So may building po dyan na ginagawa. Ayan. Ano kaya yan? So tara, pasukin natin tong Candon City Arena. Alright, let's go sa loob, mga lods. Ayan, malaki din ha. So tara, pasok tayo. Wow. So first time. Thank you, Kabagis. Ayan, oh. Grabe. Ganda, ganda rito guys. So, oh bro, first time natin pumunta rito. Ayan. Ayan oh, manonood kami ng Guerrero Tres, lalaban hanggang dulo. Hey, ganda nga. Uy, Apple. Shout out. So, andito si Kawan Kabagis, yan. So, picture-picture na sila dyan, mga lods. Ayan, mga kapatid. So, ito yung papanoorin namin. Ayan. Guerrero Tres. Ayan o. So, syempre, first time namin pumunta rito. Vlog ko na. Ah, dito kami. Courtside. Ayan. Ito yung mga bida. Panay picture na yung mga kasama ko doon, ha. Ganda.